Pinangunahan ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior ang pamimigay ng ayuda sa mga magsasaka at mangingisda sa Central Luzon.
Iba't ibang ahensya rin na nagtulungan para mamahagi ng milyong-milyong pisong halaga ng mga makinarya, training, scholarship at tulong pangkabuhayan.
Bukod pa sa mga yan, siniguro ng Pangulo ang pagpapaunlad ng infrastruktura sa rehiyon para mas mapabilis din ang pagbiyahe ng mga produkto. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Mga taga-Region three naman ang nakatanggap ng tulong mula sa pamahalaan sa ilalim ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families Program. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang namahagi ng tig sampung libong piso sa nasa sampung libong mga benepisyaryo mula sa Pampanga, Bataan, Tarlac, Nueva Ecija, Bulacan at Zambales.
Mahigit apat na libong magsasaka sa inyong rehiyon ang lubos na naapektuhan ng tagtuyot at nagdulot ng higit tatlong daan at anim na pung milyong pisong halaga ng pagkalugi. Upang makatulong sa inyong pagbangon at bilang pasasalamat sa inyong araw-araw na pagsisikap, kami po ay mamamahagi sa inyo ng ilang tulong pandagdag sa inyong kabuhayan.
Itinurn over din ng punong ehekutibo ang iba't ibang farm machineries at equipment na nagkakahalaga ng mahigit dalawang daang milyong piso. Ang B F A R, fishing equipment gaya ng motorized fiberglass boats at fish vending machine ang ipinamahagi na nagkakahalaga naman ng mahigit three hundred million pesos. Dagdag pa riyan ang training support programs at scholarships mula TESDA, habang livelihood assistance sa ilalim ng Tupad at AKAP program na nagkakahalaga naman ng seven hundred thousand ang ibinigay ng DOLE.
Makakabili ka ng mga fertilizer. O. Sobra, sobra sa fertilizer. <laughs>
Magagamit namin yan, hindi, hindi lang sa pangbili ng diesel, siguro pati na sa panggastusin sa bahay. Yan ang ano niya, malaking, malaking bagay, malaking kapasalamatan para sa amin.
Tinututukan din ng pamahalaan ang pagpapaunlad ng mga infrastruktura sa Central Luzon para maikonekta ang mga produkto ng mga magsasaka sa merkado gaya ng Central Luzon Link Expressway Phase one at Phase two ng North-South Commuter Railway P N R Clark. Kasabay niya ng pagtiyak ng Pangulo sa whole of government approach para sa posibleng epekto ng nakaambang La Nina.
Naghanda na po tayo at naglaan po tayo ng limang milyong pisong standby fund para sa inyong rehiyon kung sakali man kaya kailanganin po ninyo. Nakatabi na rin po ang mahigit dalawang daang libong family food pack at mahigit dalawamput tatlong milyong halaga ng mga non-food items.
Natapos na rin ng D P W H ang Integrated Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation Measures para sa mga mabababang lugar sa Pampanga, gayon din ang iba pang proyekto sa Lubao at sa Floridablanca para masiguro ang kaligtasan ng mga magsasaka At maging ng kanilang sakahan mula sa pagguho ng lupa. Sa harap naman ng isyu ng mga pogo, sinabi ni Pangulong Marcos Junior na hindi ito ipagsasawalang bahala ng administrasyon.
Alam ko rin po na labis ang inyong pagkakabahala sa mga kriminalidad at ilegal na mga gawain na sumisira sa kapayapaan ng inyong pamayanan. Nais ko pong ipaalam sa inyo na amin pong tinututukan at tinutugunan ang problemang ito. Sa katunayan, meron na kaming ginawang task force galing sa D I L G para tutukan ang mga ilegal na gawain kaugnay ng mga naririnig natin mga pogo.
Matatanda ang kamakailan ng i-raid ng mga otoridad ang isang pogo sa Porac, Pampanga kung saan nakita ang ilang irregularidad sa establishmento. Bukod pa ito sa pogo sa Bamban, Tarlac na sinalakay din ng mga otoridad nitong Marso. Samantala, sinabi rin ng Pangulo na tuloy ang hakbang ng Bureau of Customs at P D E A para masawata ang iligal na droga sa bansa. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.